Anong May twenty-two po, uh, nagpaalam po si yung asawa ko po nga ano, sasama doon sa Batangas po. Dinadala siya doon sa Batangas, kukuha lang naman ng bata, yung kasama yung amo niya. Tapos yung bandang alas dose, tinanong ko si Kuya kung saan na po yung si Maricel. Ang sabi niya, nandun lang daw po. Pero nung bumalik na po ako sa ano, tinawagan ko yung cellphone, yung pulis na po ang sumagot na ano, uh, nasa hospital na po daw.
Sir, pag sinabi po ninyo no, na amo, may, may kasama siyang amo, uh, ano po yung uh, trabaho ni Ma'am Maricel dito sa kanyang amo?
Tindera, tapos babantay ng bata, tapos naglalaba.
Kumbaga helper, attorney.
Oo, oo, oo.
Mm-mm.
Okay. At sabi po ninyo, may susunduin sila or may kukunin silang bata.
May susundin po nga bata, anak sa amo niya po.
Okay. Tapos habang sinusundo nila yung bata, ano yun, nakuha na ba nila yung bata or parang papunta pa lang sila nung sila ay pinagbabaril?
Opo, papunta pa po lang sir.
Anong nangyari dun sa amo? Di ba? Sabi niyo, kasama rin niya yung amo.
Amo naman niya sir, wala namang, di naman masyado ang tama, dapis lang po dito sa dalawang braso. Tapos yung asawa ko, yun ang dito sa tagiliran, tsaka dito, dalawa sa, yun dito po, dalawa pong ilikod.
Okay. So si Ma'am Maricel talaga yung napuruhan dun sa mga tama ng baril. Eh, si Ma'am Maricel po ba, may alam po ba kayo, may may nakakalaban po ba to? Meron bang kaaway itong si Ma'am Maricel?
Wala po sir. Kasi kung may kaaway man lang po sir, bakit po doon pa sa Batangas dadalhin ng amo, doon pa titirahin? Eh kung may kasalanan man yun, dapat dito lang sa ano pala, tinitira na. Kaya lagi naman kami gumagala dyan sir.
Okay, at wala naman siyang nasabi po sa inyo na merong pagtatangka sa buhay ni Maricel?
Wala man po akong naano sir.
Wala naman. Magandang hapon po kay Ma'am Salvacion Viñas. Ma'am Salvacion, bilang kayo po yung nandun mismo sa Batangas at kasama ng uh, pumanaw po no, na si Ma'am Maricel.
Opo.
Ma'am, maaari niyo po bang ikwento sa amin? Ano po yung nangyari noon?
Hindi ko naman po nga ina-expect na ganoon po, sir. Kasi maayos naman po silang kausap. Yung mga konbo nga po namin dito, dito po nakaano, maayos naman po yung ano. Wala naman siyang yung pagdududa na
Te- teka lang ha. Uh, Ma'am Salvacion, no, pag sinasabi niyong maayos naman silang kausap, ang sinasabi mo ba eh, kilala po ninyo itong mga bumaril kay Maricel?
ang inaano ko po, ang talagang nakakaalam lang po ng pagpunta namin diyan, yung biyenan ko po.
Okay.
Sila, sila lang po ang sila lang po ang talagang kausap ko nung time na yon. Ngayon, Ayun pala po kako, hindi ko naman alam na wala pong pumasok sa utak ko na ganun po ang mangyayari na may plano pala sila sa amin, sa akin.
Okay.
Okay. So ang sinasabi po ninyo, ikaw talaga yung pakay, ikaw yung target.
Opo, sa tingin ko po.
Kung tama po, ma'am, um, yung May twenty-two po, ng eleven fifty po ng umaga, bago po ang ah, pamamaril, meron pong ah, pag-uusap na kukunin niyo daw po yung anak po ninyo doon sa biyenan niyo po, kung tama po. Isusunduin niyo daw po yung ah, tatlong taong gulang na anak po ninyo.
Opo.
Ngayon, nung on the way po kayo doon sa biyenan po ninyo, kayo po ay pinagbabaril na po.
Opo.
Tama po ba?
Ganito po kasi ma'am, ngayong nung papunta pa pa lang po kami, may contact na po kami sa kanya. Ang sabi niya, pumunta na lang daw po ako sa doctor hospital kasi yung anak ko daw po may sakit. Di bago daw dalhin, ipapacheck up muna. Ngayon po, pagdating namin doon, wala naman po sila doon. Halos one hour po kami nag-ano doon, eight or nine, basta dalawa, ma, ba, parang dalawang oras po kami nag-antay doon sa sinabi niyang ano, na hospital.
Okay. Kasi uh, parang ang pinapa, ang lumalabas po ngayon, uh, Ma'am Salvacion, eh uh, may motibo.
Tapos,
Ganun po ba yung sinasabi ninyo?
opo,
So, uh, bale, ma'am, nung, nung sinabi po ninyo na susunduin niyo yung bata, eto po bang tao na kung saan eh nandun yung bata, eh hindi rin maganda yung relasyon po ninyo?
maayos naman po ang relasyon namin noon eh. Kay nakakapagtaka po sir kung bakit ganun ang nangyari. Kasi maayos po ang pag-uusap namin. Eh ang sabi ko nga kako, ihatid na lang dito. Kay kami, wala naman kami sasakyan, sila may sasakyan.
Okay.
Sabi ko, eh, namimiss ko na po yung bata. Kaya sabi, sabi ko sa kanila, kung hindi nyo kako maihahatid, ako na lang kako ang kukuha.
Kasi kung maayos naman po yung pag-uusap, eh syempre nakakaduda din, no, na ganito yung mangyayari po sa inyo pag susunduin nyo na. Bagamat ang sabi po ninyo, eh sila lang din naman ang nakakaalam na kayo ay papunta po doon. Ma'am Salvacion, meron po ba kayong mga ibang kaalitan?
Opo, talagang, ay wala po sir, hindi po, nung tumira po ako doon, hindi po ako naglalabas ng bahay doon. Doon lang po talaga sa bahay nila.
Wala kang uh, kakilala or sino man na sa tingin mo ay may kayang gawin itong pamamaril sa inyo ng inyong nitong si Maricel?
Bata lang, bat, bata. Wala po. Wala po, sir.
Sakay po kayo ng tricycle, ma'am, no?
Opo. Di, bago po yun nangyari, pumunta po kami ng, ano, ng bayan. Ngayon, sabi ko, di pa kami napunta ng hospital. Ang sabi ko sa kanya, saglit lang po kako, makay bibili lang ako ng mga gamot ng bata. Para kako, pagdating ko diyan, tas yung mga pang-dehydrate, Tapos noon, sabi niya, atat na atat nang pumunta na daw ako doon sa location.
Okay.
Ngayon, nung pagdating namin po doon, halos dalawang oras po kami nag-antay doon.
Magandang hapon po, no, uh, Master Sergeant. Paano po yung takbo ng ating investigasyon dito sa pagkamatay ni Ma'am Maricel Parani?
Sa, sa ngayon po, sir, meron na po kami person of interest. Ah, hindi na lang po namin pwedeng pangalanan sa ngayon. Tapos, yung builder naman po na namaril sa dalawa na kinamatay po ni Ma'am Ma'am Maricel, ni Ma'am Maricel at saka ni Ma'am Salvacion na ikinasugat niya, eh, ang isa po ay identified na.
Ano, teka lang po ha. Sino po yung identified na sinasabi natin?
Ah, yung ah, isa po sa mga gunman, base po sa ah, base na sa tracking po na kapulisan po.
Ah, okay, that is good. Okay. Okay. Magandang hapon po sa inyo, Majors. Nabanggit po kanina ni Sergeant uh, Comia na meron na kayong identity ng isa sa mga gunmen.
Yes po, yes po, sir.
Ang, ang gusto ko lang po sigurong malaman sa ngayon, eto po bang gunman na ito eh nakuha na natin? Ibig sabihin, naaresto natin? Kasi for sure, yung gunman na yan will know kung sino talaga ang mastermind nitong insidente na ito.
Yes po, sir. Ah, yung pong gunman natin, ah, unfortunately po, tuloy-tuloy po yung pagtugis natin at paghahanap natin sa kanya. Ah, sa ngayon po, wala pa po siya sa ating custody.
Pero al- alam po ba natin kung uh, napalayo na yan, baka nagtago na yan, no, sa ibang sulok, no, ng Pilipinas. Kasi this person, uh, alam naman po natin yan, will give us, will point to us, ituturo niya kung sino talaga ang nag-utos ng mga ito.
Yes po, sir. Yes po, yun po talaga ang totoo dyan. At yun po talaga.
I- ilan po ba yung gunman dito, uh, Major?
Dal- dalawa po sila na riding in tandem po sa motorcycle.
Riding in tandem. At ito po bang identified natin na gunman, eh, uh, meron na po ba dyan sa record ninyo?
Yes po.
Baka naman gun for hire yan. Baka ang dami na palang tinira yan.
Meron po siya mga record dito sa mga karatig na bayan, particularly sa bayan ng Candelaria, Quezon. Dahil ito pong Batangas, halos katabi lang po ng Quezon.
Okay. Ganito ha, uh, Major, no? We welcome the development na identified natin, no, yung isa sa mga uh, gunmen. At least, nakita natin na merong uh, umuusad na investigasyon. Pero, uh, syempre, uh, Major, hindi po natin makakamit ang hustisya hanggat hindi pa natin nakukuha yan.
Yes po, sir.
And, and uh, nakita nyo na nga rin po kung meron ng history yan, meron ng ibang pinatay yan, eh walang kasiguraduhan na uh, si Maricel na yung huling biktima dyan.
Yes po, yes po. Yes po. Yes po, yes po. Ah, maaari po na sa susunod ng panahon, maaari pong lumapag ulit dito at bumira po ulit sila.
Okay.
Totoo po yun. Mm.
An- ano po yung nakikita natin na motibo dito, Major?
Yun nga po, yun nga po ang sinusundan naming motibo ng ano, yung sa kasama niya na kukuha po ng bata dito sa pag-ano. Medyo yun lang po eh. Dahil wala po talaga kaming makita na iba.
Hindi.
Sabi nga po ni Ma'am, sabi nga po ni Ma'am kanina, wala silang alam na pupunta di sila dito sa Batangas.
Mm-hmm.
Wala silang kausap.
Kasi na- nabanggit po kanina na nasa isang tricycle pala, no? Sina...
Hmm, sakay po sila, sakay po sila sa tricycle, sinundan po sila nung gunman, at ang ano po nila, nakatalikod sila ng barilin. Kaya po talaga pong hindi ma-identify ng gunman kung sino talaga yung target. Nakatalikod po sila eh.
Okay.
Binaril po sila. Halos lahat po yung pumasok po doon sa ano, sa likod po ng gunman.
Opo. Kung tricycle yan, tapos mga pasahero lang, sina Salvacion at si Maricel, an- meron po bang natamong injury din yung tricycle driver?
Yes po. Wala po. Wala po yung tricycle driver. Hindi po tala, hindi po siya.
Ba?
Yun nga po ang pinagpapasalamat natin.
Hmm.
Hindi po natamaan yung tricycle driver.
Okay.
Pero yung tricycle driver po, uh, ayon sa amin at ayon din po dito sa biktima na buhay, talaga pong sinakyan lang nila na nasa pilahan po yun. Sinakyan po nila na sa
Nasa pilahan.
Ah, okay.
pilahan po yun na sinakyan nila.
Alright. So kung ganun, no, kung ligtas yung tricycle driver na yan, makikita natin na talagang ang target is yung mga nasa loob lang. Kaya siguro dun pinaulanan ng bala.
Nasa... Yes, sir. That's it, sir.
Oo, pero si uh, Ma'am Maricel pa, no, kinakasama ni Sir Lonnie, yung napuruhan,
Yun nga, yun nga po siya, napakalungkot. Opo.
kailan po tayo makakapagsampa ng kaso para maisyuan ng warrant itong mga persons of interest natin at mapanagot natin sila?
Yun nga po, eh, yan po ang isa naming iniintay pa dahil uh, lagi naman po kami may contact sa pamilya po niya nasawi na biktima. Uh, yun na, mailibing lang po ngayong weekend. Then next week po, pupuntahan po namin sila kanila sa mga namin dito para magtala.
Isang aspeto lamang yung papanagutin po natin sa batas yung mga may kagagawan po nito. At uh, umaasa tayo dito kina Major Ernesto Chavez, uh, kina Master Sergeant Jeffrey Comia, na i- ipagpatuloy pa rin po natin yung investigasyon uh, sa mabilis na panahon, maisampa yung kaso, mahuli natin, no? Mag-issue naman agad siya rin, yung korte ng warrant of arrest, mahuli yung identified na gunman. And for sure, no, by that time na mahuli yan, si gunman na yan will also volunteer na the names of the people, yung mastermind talaga nitong pangyayari na ito. Okay?
Mm-hmm.
Kasi kung walang ibang nakikitang motibo sina uh, Major Ernesto Chavez, I understand, limited pa lang yung mga information na nakakalap nila hanggang ngayon.
Apo.
Pero ganun pa man ha, Major, eh, sana maisampa na po natin yung kaso kasi habang tumatagal, di natin alam, baka may isus- isunod pang titirahin itong mga gunmen na ito.
Okay po, yun nga po talaga po ang ano namin, ang pakay namin.
Nung pinuntahan ko si ate, ang sabi nila, ano, sila ang bahala dun sa gagastusin. Eh, nung nakaburol na yung asawa ko, wala.
Nga nga kami doon, kahit ipakain doon sa nag, ah, ano, naglalamay, wala po.
Ang, ang ate na tinutukoy po ninyo yung si Ma'am Salvacion.
O ang gusto ko lang nga dapat siya nga ano, kasi siya ang amo nagdala doon eh, dapat hindi na ako dapat ang maghabol sa kanila nga
Oo.
Mm.
manghihingi ng ganon kasi siya ang nagdadala eh.
Yeah, tama naman, no? Uh, Ma'am Salvacion Viñas,
Opo, opo.
eto, eh, alam nyo naman, kayo din mismo nagsabi kanina na parang kayo talaga yung target at nadamay lang din itong si Ma'am Maricel na isinama ninyo na magsundo ng bata.
<clears throat> Opo. Opo.
Ano na po naitulong natin dito sa mga naiwan ni Ma'am Maricel?
Sir, kami po ang nag ano nag-abono po ng ano, yung sa ospital po. Kami po ang nag-abono noon. Inutang po na, na lang namin po namin 'yan. Ngayon, nung pangalawa, dahil sabi niya hindi pa daw na ano nga po yung kabaong, hindi pa na, na nadadala. Naumutang din po ulit kami noon kay pastor. Eh puro kami po utang noon. Ngayon, dahil po hindi naman ako, wala din naman mahina ang signal doon sa ano nga, bira talaga akong matawagan doon kay wala na po talaga kaming perang mailalabas na ano, puro na po utang yun.
Question. Okay. Yung biyanan niyo po ba, ah, ayaw po nilang ibigay yung custody po ng anak po ninyo? May ganun po bang anggulo?
Nung una po kasi nung doon ako nakatira, kay sabi ko, nagdesisyon ako na nung una, sabi ko babakasyon kami ng Bicol. Ngayon, uh, okay naman po kami nung ano, nung bumalik dito sa Manila nga na ano. Hiniram niya po yung mga anak ko.
Ah, okay.
Sabi ko, sige ma, kay napumayag naman ako. Ngayon, para bang inaano nila na doon na lang daw sa kanila yung bata. Akala ko naman okay na kami.
Okay, nasan po yung dati pong ninyong ah, kinakasama o yung tatay po ng bata?
Wala na po, ma'am. Nasa maybe ano po ako noon, pitong, ay apat na buwan po yung tiyan ko na namaya po, namaya pa po yung ano, namatay po yung asawa ko noon.
Okay. So, so in short, Ma'am, Ma'am Salvacion, bago po mangyari yung krimen, may anggulo din po na ayaw pong ibigay yung custody po ng bata?
Opo. Opo, ganun ang gusto nilang sabihin na pag ano daw, magtrabaho na lang daw po ako, o andun lang daw po sa kanila ang bata. Para bang sila po ang nagdidesisyon sa bata. Parang kung gusto kong magbakasyon sa pamilya ko, ayaw nila. Doon na lang daw po kami. Siyempre, gusto ko naman po ng peace of mind nasa sarili kong pamilya, tumira, kaysa naman po doon sa kanila na, eh, siyempre, iba nga naman po pag tunay na pamilya.
Okay, yes, yes, no? Uh, Ma'am Salvacion, no, yung mga anggulo po na yan, uh, ipagbigay alam din po natin ha dito sa mga investigador.
Para maisama at mak- makumpleto natin, Shari, kumbaga yung uh, buong litrato, no?
Opo.
Ano yung mga nangyari, ano yung mga pwedeng motibo dito sa uh, krimen po na, na ito.
Aayusin po natin lahat yan, no? Yung sa mga computation, ipapakita po natin kay Ma'am Salvacion para po ma-compute po natin. Sa ngayon, sir, ang ianggulo muna po natin kung ah, ano po yung motibo ng pagpatay. Pero sir, yung dun po sa tulong, um, i-compute po natin para maipasa po natin kay Ma'am Salvacion. At kung may maitutulong po kami, sir, sabihan niyo po kami, sir.
Diba, Luni, ginawa naman namin ang lahat. Pero saan naman ang
Di, hindi, te, paano mo masabing ginawa mo yung lahat, eh? Ang sabi mo kasi walang problema sa bayaran. Habang binuburol yung asawa ko, anong ginagawa nyo? Nagtitext ako sa inyo, tumatawag ako, hindi nyo sinasagot.
paano hindi sinasagot? Walang signal doon. Kahit sila, sir, nahihirap.
Hindi, te, wag kang magsisinungaling, te. Pinuntahan ko yung talaga yung asawa mo. Kasi Kuya Robert, pinuntahan ko yun doon.
Sa
Kahit ako pa ang ano, pinuntahan ko yun doon. Ang sagot niya sa akin, sabi ko, Kuya, ano na kuya, gusto kong kausapin ang mga kamag-anak.
kay wala din naman ng ma- maaano nga. Sabi ko, sana naman kako, kahit naman ano, gumalaw naman sila ng ano, hindi po lahat sa atin.
Okay. Ga-
Ano
Sige po, ma'am.
ga- ganito po ha, uh, Sir Lonnie, no?
naman ang na
Uh, well, base po dito sa staff namin, and na-confirm din naman po natin na kakalabas lang din, no, ng uh, hospital. Kaya din siguro nahirapan dun sa communication. Uh, ang ayoko lang mangyari muna dito, kasi narinig ko naman, no, kanina kay uh, Ma'am Salvacion na nagkanda utang-utang na rin siya uh, para dito sa uh, mga gastusin sa pinang-abono nila. And uh, nararapat lang din naman kasi na magbigay sila ng tulong uh, dun sa pagpanaw po ni Ma'am Maricel, no? Pero ang point natin dito is walang may kagustuhan dun sa nangyari po na ito, no? Uh, alam po namin na may uh, may mga, syempre may mga pangangailangan, no, yung naiwang pamilya po ni ni Ma'am.
Kaya nga kasi yan, sir, lima,
pero man,
Ilan po ba yung anak nila?
lima pa po yung na, ano, sir.
Kumario.
Tapos paano na yung nag-aaral din? Yun ang iniisip ko. Eh ako, construction worker lang din ako. Tapos yung kapatid na ano, wala ding trabaho yan. Sinabi ko na yan ate. Sabi ko ate, paano na yung ano niyan?
Sinabi mo nga, kay ano naman nga ang iaano namin, Luni, kahit na wala kaming pera noon, nahiya, kay, nakahiya-hiya man kay Pastor, mangutang talaga.
Sir, ayusin natin yun off air. Kasi hindi maganda na.
Yung mga tulong po, no, pap, uh, papunta dun sa mga naiwan, mga naulila ni Ma'am Maricel Parani, bukod pa po ha, dun sa mga uh, kailangang itulong din ni Ma'am Salvacion Viñas. Shari, pag-uusapan natin yan off-air, no?
Apo.
At kung ano man po na tulong na pwedeng maibigay din ng ating uh, programa, ibibigay na rin po natin yan, no?
Bayad na daw yung funeral, attorney. Apo.
Baka pwedeng makatulong din yung L G U dito sa pamilya po ni uh, Sir Lonnie at ni Ma'am Maricel. Hingan po natin, sir, ho? Lahat ng tulong po na pwede nating mahingan, gagawin po natin yan.
Wala pong may kagustuhan nitong nangyari po na ito, pero ganun pa man, hindi rin po natin pwedeng pabayaan yung mga naulila ni uh, Ma'am Maricel Parani. So, uh, Sir Lonnie, no, muli po ang aming uh, pakikiramay sa nangyari po kay Ma'am Maricel.
Mm-hmm.
Imo-monitor po natin, no, para managot sa batas yung mga may kagagawan nito at sa at mga tulong po sa pamilya po ninyo, yun po pag-uusapan po natin.
Yes, sir. Okay. Um, sasamahan po namin kayo, sir, and uh, kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio, sir. Okay po. Salamat po. Ma'am uh, Salvacion, maraming salamat din po at uh, magpagaling po kayo, ma'am. Uh, tutulungan din po namin kayo, ma'am, no, na uh, matukoy po kung sino ang pinaka-mastermind po sa pagpatay po sa kay Ma'am Maricel Parani.
Salamat.
Opo. Tulungan lang po tayo dito, ma'am.
Opo.
Alam ko po na biktima din po kayo dito, Ma'am Salvacion. Huwag niyo pong ibababa yung linya, Ma'am Salvacion, ha? At uh, kakausapin po kayo ng staff po namin.